Hello mga langga! Nandito ulit ako sa circle. Ayan, bago tayo pumasok sa loob, dito muna tayo sa labas. Tingnan natin. Ayan yung City Hall, Quezon City Hall. Ang mga sasakyan, busy-busy pero hindi traffic. Tuloy-tuloy lang ang daloy ng mga sasakyan. Ayan, napakaganda tingnan. Maaliwalas. Ngayon baba na tayo, dito na tayo tat- dito na tayo sa ano, sa papuntang looban. Ayan, ang gaganda ng ano dito, mga paintings. Kita mo naman oh, parang totoong totoo. Ang galing na nagpaint nito, no? Ang daming mga ano, ano ba, makukulay. Ang daming mga ano, animals na pinint, mga bulaklak. Bulaklak ba yun? Damo. Ayan, bulaklak. Tapos may ibon. Wow, napakaganda. Mas ano, masarap tingnan, masarap sa mata ba tingnan, oh, cute. Akala mo talaga totoo eh. May mga nakasulat pa, oh. Dito pa lang parang ano ka na, malilibang ka na. <laughs> Ang ganda ng ano, ang ganda ng pader nila. Ang ganda ng pagka-painting. Ito, nandito na ako sa loob. Wow, napakadaming mga puno. Ito yung pinakagusto ko, mapuno, maaliwalas, nakakatanggal ng stress, masarap magtambay, masarap magmuni-muni pag ganito ang paligid. Sobrang daming puno at mga halaman, di ba? Lakad-lakad ako dito sa looban ng circle habang ano ba, habang nag-aantay ng anak. Tapos ito, ito puno, ang daming puno dito. Ang sarap mag-upo-upo habang nagmuni-muni. <laughs> Nakakatuwa. Tapos dito din ang daming mga makukulay na halaman. Wow, napakaganda mga langga. Ganda no? Super ganda talaga. Ayan ang Quezon City Circle. Ang ganda ng paligid. Thank you mga langga sa inyong suporta, sa inyong panonood ng mga video. Salamat. Bye-bye.